Ano po sa tingin niyo mangyayari pag pinagsama niyo yung mga itim na langgam at saka pulang langgam? Mag-aaway-away po ba? Sa totoo lang po, hindi. Pero kung ilalagay niyo po yung mga pulang langgam at itim na langgam sa loob ng garapon o sa loob ng isang box o kahon, at simulan niyo po na i-shake, kalugin niyo. Pagkabukas niyo po, makikita niyo yung mga dating tahimik at payapa, doon pa lang po sila mag-aaway-away. Kung wala pong manggugulo sa kanila, wala po silang dahilan para mag-away-away. Mga kapatid, bakit ka ba nakikiaway sa iba? Tanungin mo, sino ba ang nanggulo? Saan nagmumula yung pagkukulog? Who has shaken you up? Who stirred you? Definitely, we should understand that when evil, when resentment or anger rises up in us, does not come from God. Somebody has provoked us. Nabasa po natin sa Ebanghelyo, nag-away-away ang mga tao. Nagtatalo-talo sila kasi hindi sila magkakasundo, sino ba si Jesus? Sabi ng iba, propeta siya. Sabi ng iba, siya'y Mesiyas. Ang iba naniniwala na siya'y Diyos. Ang iba hindi naniniwala sa Kanya. Para bang si Jesus ang dahilan ng kanilang pag-aaway-away. Pero pag-isipan natin ng mabuti, saan nanggagaling talaga yung kanilang pagtatalo-talo? Inumpisan ba talaga ni Jesus? Hindi. Nag-umpisa sa kanilang kalooban kasi ang bawat isa gustong patunayan na siya'y tama. So anong nagiging dahilan pag tayo'y nakikiaway o nakikipagtalo sa iba? Kataasan ng loob, pride. Di po ba? When you want to prove that you are right, you will fight for it. You will argue with other people. But the question is, is arguing with others the will of God? Ano po sa tingin niyo? Kagustuhan ba ng Diyos ang pakikipagtalo sa iba? Kung babasahin niyo po ang Biblia, ang salita ng Diyos, ang mabuting balita, malalaman natin na hindi kagustuhan ng Diyos nakikipag-away at pakikipagtalo sa iba. You read in Proverbs, sabi po niya, that do not answer foolish arguments of fools, or you will become foolish like them. Ano ibig sabihin? Pag nakikipagtalo ka, nagiging mangmang ka. Dahil gusto man natin hindi, nakakamukha natin yung mga nakakausap natin. Amen? Nakukuha natin yung kanilang pag-iisip. Pinapasok mo yung kanilang salita sa iyong puso. Kaya nga, pag ang isang tao masamang magsalita, hindi malayo, mapipick up mo yan, makukuha mo yan. Sino ba talaga mga nakikipagtalo? Di ba?
Yung mga makikitid ang kanilang isip. Kasi kung malawak ka mag-isip, uunahin mo munang unawain yung tao, pakinggan yung tao, bago ka makipagtalo sa kanya. Amen? Please, strive not to argue with people. Dahil pag nakikipagtalo ka sa kanila, binababa mo ang level mo. Gusto niyo po ba na mababa ang level mo? Di ba anong nais natin? Ang ayusin ang ating sarili. We strive to improve ourselves. Tingin natin sa Diyos ay nasa taas. Kaya nga tayo gusto din natin pumaitaas. Pero paano ka aangat kung binababa mong sarili mo sa pakikipag-away at pakikipagtalo sa iba? Sabi nga, be careful when you argue with fools. People may not know the difference. Pag meron dalawang taong nagtatalo sa daan, di ba? Hindi naman nila tinatanong sino yung tama, sino yung mali. Yung dalawang taong nagtatalo, nagsisigawan, nag-aaway, pinagtatawanan. Tama ka man, may punto ka, mag-ingat ka. Kung idadaan mo yan sa argumento, hindi yun yung pinakamagandang paraan para marinig ka. Amen? Sabi po, basahin nyo din, in the letter to Titus, we are reminded to avoid controversies and arguments and quarrels because they are pointless and worthless. Sinasayang mo lang ang iyong oras sa pakikipagtalo sa iba. And we know that life is so short and death is certain. Bakit mo sasayangin ang iyong panahon, ang iyong lakas, para patunayan lang na ikaw ay tama? And when we argue, what is that one thing that we lose? It is peace. Remember this, my dear friends, that no argument is worth it. No argument is worth damaging your health. Yan yung problema na napakarami sa atin eh. Pati ang sarili nating kalusugan, pati ang sarili nating kapayapaan, sinasakripisyo natin para lang manalo tayo sa ating mga argumento. Baka nakalimutan natin ang paalaala ng Panginoon sa pamamagitan ng sulat ni San Pablo sa mga tao ng Pilipo. Sabi niya, "Do everything without grumbling or argument." Hindi kagustuhan ng Diyos ang pakikipagtalo sa iba. What is required of us is to always communicate, ang makipag-usap. And arguing is different from communicating. Remember that. Ano po ang hamon sa atin? Ang gamitin nating mabuti ang ating isip, ang gamitin natin mabuti ang ating pananalita. Remember, my dear friends, raise not your voice, but your words. Amen? Lakasan mo, hindi ang iyong boses, kung hindi ang kalidad ng iyong salita, ng iyong pangungusap. Dahil tandaan niyo po, ang mga halaman at bulaklak ay tumutubo, hindi dahil sa kulog at kidlat, Ang halaman, ang bulaklak tumutubo dahil sa ulan. Yung paninigaw mo, yung pagmumura mo sa iba, yung pakikipagtalo mo, kulog at kidlat. Hindi yan makakatulong para bumuti ang ibang tao. Lakasan mo ang ibig mong sabihin, hindi ang ating mga boses. Bago ka magsalita, tumahimik ka at magdasal. Dahil tandaan niyo po, pag meron nang lumabas sa iyong bibig, hindi mo na mababawi yan. Isa sa mga pinakamahirap at pinakamasakit na karanasan ay yung nakasakit ka ng damdamin ng iba, hindi mo sinasadya. Pero bakit mo sila nasaktan? Kasi nauna ang iyong pananalita bago ang iyong pag-unawa. Amen? Isa ka bang taong mahilig makipagtalo? Magdasal tayo. Hindi yan kagustuhan ng Diyos. Ang kagustuhan niya ay tayo ay magkaisa sa pagmamahal. At paano pa lumalim ang ating pagmamahal sa bawat isa at sa Diyos? Nag-uumpisa yan sa pakikipag-usap. One foundation of love is always communication. So improve your words. Do not raise your voice.